At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Ay, magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa araw-araw na pagpapala. Hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church. Ako pala si Pastor Charlie Dacutanan, ang makasama nyo sa oras na ito uh, sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. So tayo po muna ay sumandaling yumuko at manalangin. Heavenly Father, we thank you sa oras na ito, Panginoon, sa aming pong pakikinig muli ng iyong salita, Panginoon. Pagpalain niyo po ang bawat isa na nakatune in sa mga oras na ito, Panginoon. Father, we thank you. Holy Spirit, we acknowledge you. You are our great teacher sa mga oras na ito, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon. Let thy name be glorified sa kabuuan ng pag-aaral namin na ito na iyong salita. All honor, glory, power belongs to you. In Jesus' name, Amen. Amen. So, purihin ang Panginoon. So, sa araw na ito ay ating pong uh, pag-aaralan ang uh, Book of Luke, uh, Luke nineteen verse ten. So, pinamagatan ko po ang sishare ko ngayon. It's about rescue the perishing. Okay, so rescue the perishing. So, yun po ang ating pag-aaralan ngayon. So, basahin po natin yung Luke chapter nineteen verse ten. So, sabi roon, "For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost." Tagalog, ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang nawawala o naliligaw. Amen. Lord, thank you once again sa iyong mga salita na aming pag-aaralan sa mga oras na ito. Let thy name be glorified in Jesus' name. Amen. Amen. So, rescue the perishing. Sagipin yung mga mapapahamak. Ikaw at ako, na mga tumanggap kay Kristo, ay inutusan tayo ng Lord to rescue the perishing. Why? Because the heart of God, ang puso ng Diyos, ayaw niya na isa man tao na kanyang likha ayon sa kanyang wangis ay mapunta sa dagat-dagatang apoy. Nais niya lahat ng tao ay mga ligtas at makasama niya sa kanyang kaharian sa langit. Ayaw ng Diyos isa man ay mapunta sa dagat-dagatang apoy. Kaya bilang mga tumanggap kay Kristo, bilang mga anak ng Diyos, tayo po ay inatasan ng Diyos para sagipin ang mga ligaw na kaluluwa. Kaya ikaw at ako na nakikinig ngayon, na tumanggap kay Kristo, ang tawag ng Diyos sa iyo at sa akin ay rescuer. So we are rescuer ng Panginoon. So kung ika'y papipiliin, ano ang pipiliin mo? Nire-rescue o rescuer? For me, ang pipiliin ko po, siyempre, rescuer. Bakit? Kasi yan ang dahilan kaya ako niligtas ng Panginoon. Yun ang dahilan kaya niligtas tayo ng Panginoon. Kaya tayo humihinga, binigyan tayo ng buhay ng Diyos para sagipin ang mga tao na papunta sa dagat-dagatang apoy. Ang impyerno, mga kapatid, ay hindi biro-biruan. Amen? Totoo pong may impyerno. Dalawa lang pong pupunta ng tao, langit o impyerno. Walang purgatorio, mga kapatid. Amen? Ang impyerno ay hindi nilikha ng Diyos para sa tao. Nilikha ng Diyos ang impyerno para kay Satanas. Kaya lamang mapupunta ang, ang tao sa impyerno dahil sa katigasan ng ulo. Amen? Dahil sa uh, ayaw niyang pagkilala at pagtanggap kay Kristo. Pero sa katotohanan po, ang impyerno po ay nilikha ng Diyos para kay Satanas. Amen? Ayaw na ayaw ng Diyos isa man mapunta sa impyerno. At ang impyerno ay isang lugar na walang hanggang kamatayan, kaparusahan. Amen? At sino man mapunta roon, everlasting na po yun. Kasi dalawa lang ang everlasting o eternal. First is eternal life, everlasting life, and the second is eternal death, ah, everlasting death. So, yun po katotohanan, mga kapatid. Kaya bilang mga anak ng Diyos, tumanggap kay Kristo, kailangan mayroon tayong puso para mag-rescue ng mga naliligaw na kaluluwa. Okay, so ang tanong natin ngayon ay simple lang. First is, why we need, yan ang unang tanong natin, o tanong natin, why we need to rescue the perishing? Bakit kailangan natin sagipin yung mga mapapahamak sa impyerno? Amen? So, anong dahilan? First is, they are scattered. Amen? Pag sinabing scattered, kalat, ibig sabihin walang direksyon ng buhay nila. According sa Matthew nine thirty-six, sabi ron, but when he saw the multitude, he was moved with compassion for them because they were weary and scattered like a sheep having no shepherd. So sino po yan? Si Jesus nung siya'y naglilibot.
Nung makita niya ang napakaraming tao, nahabag sino? Si Jesus sa kanila. Nahabag si Jesus sa kanila. Why? Sapagkat nanlulupaypay o sila'y nanlulupaypay at litong-lito, parang mga tupang walang pastol. So ibig sabihin, scattered ang buhay ng mga unbelievers. So hindi, hindi pa tumatanggap kay Kristo. Sabog, kalat, walang direksyon. Ganyan din po ang buhay ko dati. Walang direksyon ang buhay ko. Amen? Nung wala pa ako kay Kristo, but thanks be to God, nung makilala ko si Jesus, that was nineteen eighty-seven, September twenty, through radio. Amen? Pamagitan ng programang Laging Tagumpay with Bishop Jonathan Sebastian. Hindi na po mawawala sa isip ko yun. Buhay pa po si Bishop noon. So ngayon, nasa langit na siya. Pero bagamat siya nasa langit na, may prutas na nandito sa inyong harapan. Nag, nagsishare ng gospel. Amen? So pagkatanggap po kay Kristo, hindi ko po sinarili yung kaligtasan. Binahagi ko po sa maraming mga tao. Inuna ko po ang aking buong pamilya. At sa biyaya ng Diyos, silang lahat po ay tumanggap na sa ating Panginoong Hesukristo. Amen? So, ang buhay ko ganon dati. Walang direksyon. Subalit salamat sa Diyos, nung nakilala ko si Jesus, nagkaroon ako ngayon ng direksyon ng buhay ko. I know, alam ko. Kung ako may wala, mawala sa mundong ito, alam ko ang aking destiny. Amen? Ang langit na inihanda ng Diyos para sa ating lahat na mga tumanggap kay Kristo. So yun pong dahilan why we need to rescue the perishing. Because, because they are scattered. Amen? And the second, they are helpless. Pag sinabing helpless, that means kaawa-awa. Amen? Matthew nine thirty-six again, nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila, sapagkat sila'y nanlulupaypay at litong-lito para mga tupang walang pastol. So sa madaling salita, kaawa-awa ang mga tao na papunta sa impyerno. Dahil ang sino man mapunta roon, hindi lamang isang libong taon, kundi habang buhay, magngangalit ang ngipin doon at susunugin ang apoy. Ang, ang impyerno po ay pinakita po sa Book of Isaiah sixty-six verse twenty-four. Tingnan nyo na lang pong Bible nyo. Sinasabi roon, ang impyerno ay naglalagablab na apoy. Ha? Dagat-dagatang apoy. At din may, may mayroong uod na labas-pasok sa mata, sa tainga ng tao, sa ilong, labas-pasok. At ang, ang uod na yan, imported. <laughs> Hindi namamatay. Ganon din yung apoy, hindi namamatay. Hindi biro-biroan yan, mga kapatid. Amen? Kaya kailangan na po sa panahong ito, mag-arise na po tayo.
Amen. We need to share the gospel. Rescue the perishing. Huwag tayong mahiya, huwag tayong matakot na magbahagi ng mabuting balita. Now is the time to arise. Amen. Nagkakagulo ng mundo. Naggigiyera na ang mga iba't ibang bansa. Kaya panahon na parang kumilos ang iglesia ng Diyos, ang church ng Panginoon. Amen. Ang iyong lingkod nung araw, mahiyain po ako. Amen. Pero nung natanggap ko po ang Holy Spirit, okay, at ako'y nakakilala ng lubos sa Panginoon, wala pa ako kinakatakutan kahit sino ay makaharap ko ay talagang binabahagi ko ang salita ng Diyos. Amen. Minsan na-encounter ko yung may-ari ng Cash and Carry sa Manila. Isang big time millionaire. Okay? Yung may-ari ng uh, Cash and Carry na building sa Manila, marami siyang ari-arian, marami siyang building sa Makati, sa San Juan. Na-encounter ko siya. Chinese po siya. Chinese siya. And then, kasama ng kanyang mga gwardiya. So, hindi pa ako nahiyang i-share ang gospel. At sa biyaya po ng Panginoon, tumanggap po siya sa Panginoon. Sampu ng kanyang mga gwardiya. Kaya hindi tayo dapat mahiya to share the gospel. Okay? So, yun po ang dahilan. Kaya kailangan natin sila i-rescue. Amen? Third is, their destiny is in hell. Ang kanilang patutunguhan ng impyerno. Amen? Revelations twenty verse fifteen sabi ron, and anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Amen? Ano ibig sabihin niyan? Ang sino man na hindi makikita ang kanyang pangalan sa book of life ay itatapon siya sa dagat-dagatang apoy. Amen? Yan ang katotohanan, mga kapatid. Kaya sino man hindi tumatanggap kay Kristo, sino man hindi pa nakarinig ng Ebanghelyo, ang kanyang pangalan ay wala pa sa book of life. Pero the moment na narinig niya ang gospel, tinanggap niya si Jesus bilang Lord and Savior ng kanyang buhay, automatically, His name, ang kanyang pangalan, ay susulat ng Panginoon sa book of life. At pag nakasulat ng pangalan ng isang tao sa book of life, pagharap niya sa judgment ng Lord, sarap ng pakiramdam. Bakit? Sasabihin ng Panginoon, well done, my good and faithful servant, enter into my rest. So, ibig sabihin, mayroon tayong kaligtasan. Amen? So, yun po mga kapatid. So, hindi ko na po masyadong pa-elaborate. Hanggang lima lang po ito. So, number four, why we need to rescue the perishing. Okay, bakit kailangan natin eh, sagipin yung mga mapapahamak? They are lawbreakers.
Amen? Ibig sabihin, sila ay masuwayin sa batas. Kaya nga naglaganap ngayon yung maraming mga kasamaan sa mundo natin. Bakit? Wala pa silang Kristo sa puso eh. Hindi pa nila kilala si, ang Panginoon. Pero the moment na makilala nila si Lord, hindi na sila maging lawbreakers. Kaya nga minsan eh, traffic light na, naka-red na, tumutuloy pa rin, walang takot. Lawbreakers eh. Okay, walang Kristo. Pero pag lahat ng tao sa buong Pilipinas, sa buong mundo, tumanggap kay Kristo, may, may pag-ibig sa Diyos, wala nang masasama. Wala nang lawbreakers. Wala nang kriminal sa bayang Pilipinas, sa buong mundo. Wala nang digmaan. Amen? Yun ang katotohanan. So wala na lahat kasamaan. Hindi na kailangan ng mga security guard, mga baril na yan. Ibabaw na sa lupa yan eh. Kasi lahat may takot sa Diyos. At ang sino mang may takot sa Diyos, hindi niya kayang gumawa ng masama sa kapwa niya. Amen. So yun po yung katotohanan, mga magulang at mga kapatid. Kaya kailangan natin i-share ang gospel para ma-rescue natin at lahat ng tao, hindi na sila magiging lawbreakers. Okay? Sabi nga sa Book of Romans thirteen verse one to five, ang bawat tao ay pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos. At ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. So, yun po yung paalala ng Diyos. So, kailan tayo pasakop? Kailan magpapasakop? Pag mayroon ng Kristo sa puso. Pag wala, nako, lawbreakers pa rin. Amen? Kaya mga totoong born again, di na po yan mga lawbreakers. Lastly, panghuli, bakit natin dapat sila i-rescue? Because they are compromising. Amen? Kaya makikita natin, talamak yung, yung uh, kasamaan sa mundong ito. Bakit? Maraming mga tao, eh, sumasang-ayon lang sa takbo ng mundo. Pero pag may Kristo na tayo sa puso, kagaya tayo ng isdang buhay. Ang isdang, ang isdang buhay, mga kapatid, kahit malakas ang agos yan, sinasalungat niya yung agos. Pero ang isang patay na isda, pagka malakas ang agos, wala, naaanod siya. Di ba? Kaya napaka-importante mabuhay yung ating spirit. Kaya nga sabi ng Bible sa Ephesians two verse one, dati kayong mga patay sa inyong mga kasalanan. Amen? So the moment tinanggap natin si Kristo, yung ating espiritong patay, yun muli mabuborn again, mabubuhay. Kaya hindi na tayo magiging compromising. Amen? Sa takbo ng mundong ito. Romans twelve verse two, sabi ron, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Amen? So do not be conformed to the system of this world. So yun po yung limang mga kapatid, bakit dapat natin i-rescue yung mga nawawala. At siyempre sa ating pagkatapos, inutusan tayo ng Lord.
To rescue the perishing. Si Jesus pumunta rito sa sanlibutan. Sa ating foundation verse, sabi ron, si Jesus na parito to seek and to save that which was lost. So ganun din naman tayo. We need to seek and to save that which was lost. Tayo magiging tulay lang ng Panginoon. Tayo magiging instrument lang ni Lord. Amen? Para i-rescue yung mga tao na hindi pa nakakilala sa Panginoon. Amen? So habang tayo nabubuhay, habang tayo humihinga, pagamit natin ang buhay natin sa Panginoon. Amen? So, purihin ang Diyos. So, taas lang po natin ating kamay at uh, tayo po ay sumunod sa isang panalangin na ito. Sabihin natin, Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Humingi ako ng tawad sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Linisin niyo po ako ng banal na dugo. Binubuksan ko ngayon ang aking puso. Tinatanggap kita, Panginoong Hesus, bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Isulat niyo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay in Jesus' name. Amen. Ako lang po manalangin, Lord, thank you. Sa mga oras na ito, Panginoon, sa iyong mga salitang amin na pakinggan, na now is the time to arise bilang iyong mga anak o Diyos para sagipin namin ang mga mapapahamak. Salamat o Diyos, mahal na mahal mo ang buong sangkatauhan. Ayaw mo isa man mapunta sa impyerno. Gamitin mo kaming lahat bilang mga rescuer, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat po. Iunat mo yung mapagpalang kamay sa lahat po ng mga nakatune in sa oras na ito. Ano man ang kailang pangailangan, katagpuin mo, Diyos. Sa pangalan ni Jesus, O God, nangailangan kagalingan, touch their bodies, release your supernatural healing. Nangailangan ng pinansyal, magmiracle ka sa kailang mga financial needs, Lord. We thank you. All honor, glory, power belongs to you. In Jesus' name, Amen. Amen. Thank you very much. Bye-bye.
Naranasan.